Pila naman ni siya, oy.
Dili na. Kaya binalatan yan. Sure ka dyan kasi binalatan yan. Ano yun? Pa, may nabasag?
Ning momo king ano na sa gitna.
Ano sa'yo?
Pila naman eh. Di ba kanay kuan?
Dili. Saan na mo?
Kuan ako sa giniling para ugma baon.
one twenty-four lahat. Pati ng patatas?
Oh.
Ay, oh, apil mas giniling. Pwede mahal. one twenty-four, twenty-five, thirty, thirty, forty, fifty. Na yun.
Kape.
Salamat. Nasa iyo?
Bagsak yung ano mo, report, gumulong.
Oh, tragis ka yan. Sayang. Benteng bawang nagibay. Ano kaya? Thank you. Ano sa'yo? Kape? Kumakunti.
Ay, na din daw.
Ha?
Ay, na din.
Energen? Tignan ko. May isa pa yata. Energen. Wala na dong!
Patay. Ano meron?
Ah, ano magagawa na?
Milo.
Milo, meron.
Milo na lang, te. Kano yun? fifty?
Hmm, mag-hi ka muna sa ating vlog. For today's video.
Yo, what's up? Dito lagi bumibili ng kape. Masarap kape dito.
<laughs> Bakit? Yung kape sa iba hindi masarap?
Ay, hindi. Mura pala. Guys, mura.
<laughs>
Mapapamura. Gagawin ka. Dito yung may nag-ano.
Ano yun, te? forty.
Puro kachismis ah.
Meron akong one part. Uy, ano isang, as, isang, ano ang tinimpla mo? Ay, nilagay mo?
Isang kutsara.
Buang na. Ano sa'yo, Nay?
Asin, one kilo.
As,
Kaya, akin lang ako.
mabilis sa'yo kasi, Nay, ah.
Hmm, may kumukuha sa amin araw-araw.
Mm, sige. Sa'yo, ta- Nay.
Magkano ito?
quinse po.
Hindi ito.
Opo, quinse po ang balot.
Dito?
Yan, twenty-five. Sana all, makinis ang kilikili ni nanay. Walang balahibo. Nay, walang balahibo ang kilikili mo.
Ha? Malinis yan.
Oh, linis nga, oh. Ang ganda.
Hmm.
<laughs> Buyag.
Buyag.
Ah, luwaan na to, Nay.
Parang kilikili. Parang kilikili ko lang na ya.
Tutu Tutuan.
Ha?
Ay, nako, ang kilikili niya, Nay.
Kilikili ko lang.
May tagip-tip.
Malinis yan, oh.
No, bakit walang buhok yan, Nay?
Eh na. Sa ano yan? <laughs> Ano pa, bata.
Wala, be. Wala talagang tumubo dyan, Nay, kahit kailan.
Wala. Hindi rin ako nagbubunot.
Hmm? Ang swerte mo naman. Wala kang problema sa kilikili.
Mm-mm.
Ako yung buhok, eh. Anong pinag-usapan nyo? Narinig ko lang.
Si kuya, niloloko niya ako kaya hiningi.
Uling.
Hiningi ang kanya ng uling.
Dito, te, sa harap. sixty lang. Magkano bigay mo nito, pa?
Teka lang. Kayo muna ko.
Pa? Magkano bigay mo?
sixty ang bigay niya akin, madam.
Ito lang, walang asukal.
Oo. Wala na. May dala. Mayroon ako sa bahay.
Hmm.
Paiwan muna ako dito. Ha. Bibili lang.
Sige, ano ba yan?
Ha?
Makakain ba yan? Kaya kainin na natin.
Hindi. Tapos na, ubos ang merienda ko.
Ah, ah nagtinda ka merienda?
Oo. Sa mall ako nagde-deliver.
Ay, sana all, sa mall.
Okay. Ay, dito lang yung basket ko.
Bilisan mo lang, te. Baka madampot yan.
Dito lang naman ako.
Ah, sige. Ah, Marimar. Oh, naka make up pa si Marimar, oh. Hmm, nakaganon ka pa dito. Yes, sila.
May ano kayo, Knorr Cube. Ay, ano po, yung baboy. Cube.
Four cubes, ilan?
Isa lang.
forty-nine lahat. Ito. Yeah. Sukli. Ano pa? fourteen? May plastic ka dyan?
Ah, dili na lang.
Ikaw yung aso. Pangalan mo lang yun eh.
Thank you.
Thank you.
Walang ano man, te.
Ito na, madam.
Sige, te. Mag-hi ka muna, te.
<laughs> Hi!
<laughs>
Nag-ano ka ba, vlog?
Bablog-vlogan, te.
<laughs> May kita din yan, ha? Pag magtagal-tagal yun.
<laughs> Shout out dyan sa nakapink. <laughs> Bili na, bili na. <laughs> Magmerienda muna tayo, guys. Tinapay. Wala pang tao.
<laughs> Ano matawa mag-isa?
Boss, ano pa natin sa sinigang?
Isa.
Bakit?
Bakit ka tumatawa mag-isa?
Kuya Erwin, nagpapatawa.
Mhm. Hayahay si boss, oh.
Scatter.
Kata na naman?
Rebate lang yan, forty-one pesos, nag thirty-eight.
Ha?
Wala kaming puhunan, two days na puro lang ganyan.
Ako.
Saan? Saan kaya? Yung, anong link?
Sa link. Yung Jolly P H.
Hmm?
forty-one lang. Umabot ng five mil.
Mm.
Kanino? Yung sa'yo?
Sa kanya. Kasi binibigyan niya ako ng...
Pero natira, trade lang. Talo siya eh.
Hayahay, yung isa doon. Ay, himig.
Pero ayun.
Ate, ang akala ko, Ate Rose, dinadasal mo yung yan.
Yun. Ano, ang ingay mo isa?
Kanina pa nga tumatawa mag-isa yan eh.
Eh, si Kuya Erwin kaya nagpapatawa.
Delikado yan isa, ah.
Ganda ng kulay na.
Kaya ako sa C C T V, no?
Hmm? Anong kinain mo pa?
Si Bibi. Bibi.
Ha?
Bibi, sinigang na hiniwa-hiwa niya yung siling haba.
Sino bibi?
Pinsan ni Barbie. eighty-one.
<clears throat> Ang di pa. Dahil lang, te.
Alin?
Mura yung
forty.
Yan.
Ang kulay ngayon.
They can change my life. Anong mantika po?
Mantika, kuya.
Isang litro? Linaw labo.
Malinaw. Ano ano yan?
Coconut.
Ayun.
Yung labo, palm oil. Ano pa te?
Ay, magkano yung ano, tomato sauce na maliit?
Tomato paste sauce.
Sauce.
seventeen.
Yan, isa rin po. Ay, yung ganito, kuya, magkano?
Alin?
Yung, yung, yung ganyan na lang po.
Isunod? twenty-two.
Saka tomato paste na maliit lang. Wait lang.
two hundred nine. Ay, ko magdato na.
Meron.
Wala, ice cream. twelve. two hundred twenty-one.
Crunchy. Ay, crunchy tayo.
two seventy-nine sorry. Dahil lang ko ah.
May itlog pa na, no?
Ba, makala ko nilabas mo yung customer.
Saan?
Nilabas.
Ano sa labas?
Sino may namimiling kanton?
Toyo suka.
Dose lang.
Dapat yung hilera mo doon sa bodega mo, pag toyo, toyo lang na two hundred.
Rambol-rambol na yun eh.
Rambol-rambol mo eh, kaya ang hirap kumuha eh.
Pag nailabas yan lahat, sabay linis.
Kailan? Ano ba nga petsa ngayon? Sa ten ka dito matulog?
Walang cucumber, be. Ubusan ako. Doon ako kaya kuya Ramon. Hmm. Ubusan kami eh. Sabi, pabili kong cucumber. Ano? Kano ba yan? Akin na. Mama, kunan ko nga naman ng cucumber ko.
Ha?
Kunan ko lang muna yung anak ni ano. Ni Tet Tet.
Ano, ano, ano?
Kunan ko muna ng cucumber. Kaya Kuya Ramon.
Ba, wala na tayo? Ano sa inyo, be?
May paper plate po.
Meron. twenty-five. Akin na. Rice flour. Anong limang balot? Kung, hin- kung mambabae ka lang din na iisa lang, wag na.
Naka-video.
Oh, syempre, para ebidensya. Oh, tiyan mo, tumawag na yung kabit mo. Oh.
Ala, mga tawag yung babae.
Oh, natawag yung babae mo. Sige daw, sagutin mo, lakasan mo. Oh. So, tapos na tayo guys, magligpit. Ang oras ay hmm, eight twelve. So, maaga-aga kami ngayon guys, gawa ng mamaya. Katapos ko mag-asikaso, magpakain sa aking mga anak, magluto din sa bahay, ay magbalintawak kami. So, yun lang guys. Pauwi na kami. Let's go. Um, pauwi na. Hindi kayo magliligpit?
Magliligpit po. Hinantay lang po si Kuya.
Oh. Ah. Umuulan. Hmm. Naglalakad lang ako pauwi guys.
So karon day guys, kay maghugas ko aning uh, tawag ani okra. Kay mao ni ako ang panihapon karon. Di na ko mukaon og kanon. Kanira ang akong panihapon. Tapos tapos kani na ako'y kanang galay diri. Mao ra ni ako ang i-steam pod. Inig human ako og kanang pakulo aning kuan okra. Kaning galay or talbos ng kamote. So nagbago yung isip ko guys. Sinabawan ko na lang yung isda guys. Kasi nga yung bunso ko, pinirito ko muna yung isda, tapos saka ko sinabawan. So patayin na natin, baka malata yung ating uh, kamuting kahoy. Ay, kamuting kahoy! Buang na. Ka <laughs> ka talbos ng kamote. Buang. Wala pa ni asin guys. Matabang siya pero okay na sa akin. Sila na lang magdagdag ng asin sa mga sabaw nila. Okay na yan. Kakain na kami guys.